Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Greek Channel, a faith healer, also avatar. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of March 22 hanggang March 28 for the sign up. For the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of? For the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, bungkalin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me an information pa. Okay, let's see guys. Okay, this is the Knight of Wands. Something resilience. No, kailangan maging tahimik at magtiyaga ka sa lahat ng ginagawa mo. Kailangan magpatuloy ka na walang kinakatakutan. Kailangan na consistent ka sa ginagawa mo siya. No, at the same time guys, napakalapit mo na para matagumpay ka sa ginagawa mo. No, konting tiyaga lang. No? Let's see what is additional messages. And there's a Six of Pentacles, giving, receiving something by the universe, no? Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Some of you guys na may mga sumusubaybay sa'yo na mga tao sa paligid mo, mag-ingat ka lang dahil may mga lalapit sa'yo dito na mga utang pero hindi magbabayad, no? Mag-ingat din po, no, sa mga tao nga pagkakatiwalaan mo. Additional messages. And some of you guys may magbabayad din daw ng utang. And there's a Four of Swords represents something in intuitions, gut feeling, no? Ibig sabihin dito, mas kailangan mo ng pahinga. No? Maaring, kumbaga, nagkakaroon ka ng sleepless nights. Not because of this over fatigue. No? Nag-over fatigue, hindi ka makatulog na tuloy. What is additional messages? And there's a Seven of Swords with the sneakiness. Now, there's something na nagsusubaybay sa'yo. No, mag-ingat kami, sikreto dito na parang nakatingin, na nagsusubaybay sa'yo. At parang nag-a-attempt, no, na akyatan ka, no, or kumbaga, nakawan ka. No, let's see what's additional messages. And there's a Four of Pentacles for saving money, protect your power, protect your energy. So, proteksyonan mo, pangalagaan mo ang iyong finances.
What is additional messages? And this is a Emperor, mature enough, no, maging grounded ka sa lahat ng mga bagay na gagawin mo, even your action, no, magkaroon ka ng disiplina, or maaring mature ka na sa lahat ng mga desisyon mo. What is the Knight of Wands? So, alam niyo guys, meron may nakita ko nagtitik-tik sa inyo, mag-ingat po ah. And there's this Two of Pentacles with a balance. Kailangan mo maging balance. No, emotional, physical, and mental. Na kailangan mo lang maging mahinahon at huwag ka kumbaga, kailangan i-private mo lahat ng mga bagay-bagay pagdating sa finances. No, there's a Knight of Wands for something slowly but surely, no? Kumbaga, hinay-hinay lang. Unti-unti rin ito makaka-recover ka na for financial loss at magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. Nakakaramdam ka ng pagtumal, pagbagal, pero magtutuloy-tuloy naman yan. What is the Four of Swords? Represent with the Seven of Wands, no? That you are being protected, no? Protektado ka naman daw or protection at pangalagaan mo yung grounds mo and of course yung sarili mo, no? Self-love, self-care. What is additional messages with the Seven of Swords? Represent with the Three of Wands. There's a waiting for a waiting for ship na naghihintay ka ng document, papers, no, or something trouble. There's a waiting for something, no? May hinihintay kang bagay, no? Pero sinasabi dito, mag-ingat ka. Isikreto mo yan, no? Mag-ingat ka. Huwag ka nagbibigay ng mga impormasyon. What is the Four of Pentacles? Represent what? Represent with the Ten of Cups with the happiness. So, magiging masaya ka dito. Magiging maligaya ka. Protection at pangalagaan mo yung finances. Ang iyong pinaghirapan, ang iyong negosyo, yung hanap buhay mo. What is the Emperor? Represent with the Six of Cups. Magkaroon ka ng, kumbaga, discipline, no? Magkaroon ka dito ng, kumbaga, protections, no? Sa sarili mo. No, there's a Six of Cups na may mga taong babalik from the past, titignan kung marupok ka, kung mauuto ka ba ulit, no? Lalapit to sa'yo, ha? Kumbaga, para budulin at ulit, parang utuin ka ulit, no? There's a Knight of Wands and the Two of Pentacles. There's a Four of Wands something celebration, no? Unti-unti ka makakaranas sa selebrasyon. Unti-unti ka makakaranas ng magagandang opportunities. No, there's something, the Four of Wands, something, a twin flame energy. No, there's something overcoming or something homecoming, no? Meron ditong uuwi, meron ditong babalik, no? Let's see. What is the Six of Pentacles because the Knight of Wands? Represent with the King of Cups. There is a devoted supportive person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. Maaring there's something na sumusuporta sa'yo. No? And there's a provider. Okay. There's a magician for manifestation. No? O may gabay ka daw dito, pinoprotection, pinapangalagaan ka ng iyong gabay. No? Mataas ang intuitions mo dito. No? Mag-meditate ka daw, magdasal, mag-devotion. What is the Seven of Swords because the Three of Wands?
Represent with the Five of Cups, not something disappointment. No, nakakaranas ka ngayon na parang, kumbaga, disappointment. Mag-ingat ka, no? Kasi, kumbaga, itong tao na to, naghihintay lang ng tiyempo. No? Kasi lolokohin ka nito, magsisinungaling to, hanggang sa manghinayang ka dito sa pinahiram mong pera. What is the Four of Pentacles? Because the Ten of Cups. Represent with the Five of Pentacles. So, see, financial loss, financial, financial crisis. No, meron talaga mawawalan pera sa'yo. Na mag-ingat ka. Puro pera, ha? What is Emperor kasi Six of Cups? Represent with the Queen of Swords. And look at the bigger picture. No, clear mo yung boundaries, no? Hindi ka dapat, kumbaga alam mo na itong tao na to, na nagkaroon na ng minsan ng nagsinungaling at minsan ka nang niloko nito. Kumbaga, mag-set ka ng boundaries sa kanya, no? Kumbaga, prangkahin mo na kagad siya. Huwag ka na kagad ng paligoy-ligoy. No? Huwag ka na tumanggap ng kahit anong alibis. What is additional messages for the outcome? And there's a Temperance for divine intervention. Napaalala sa'yo ng ating divine at nandito ang iyong mga gabay, sinusupport at pinoproteksyonan ka. At dito sinasabi that there's a the Moon card for a truth reveal. Na bago pa mangyari ito, bibigyan ka na ng paalala at babala. And this is something that Seven of Pentacles, harvest moment, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, ito na, maaring anihin mo na, no? Let's see what is additional messages for finances and career. And there's the World card. No, some of you guys, no, magkakaroon talaga ng travel. Magkakaroon talaga dito ng success and victory. And of course, there's a lot of adventures. And this is something that is for with a breakthrough. Magtatagumpay ka talaga, no? Meron ditong business ideas, business ventures. And of course, this is something of opportunities. And this is something, guys, with a new work, new job. Let's see what is additional messages. There's a Three of Swords, no? Something pain. Magkakaroon ka ng disappointment pagdating sa finances, but there's a King of Wands by visions, no? Ibig sabihin dito, nagkaroon ka na ng hinala, nagkaroon ka na ng instinct, pero hindi mo sinunod, no? Kapag nagkaroon ka na ng instinct, sundin mo yon, no? Kapag nagkaroon ka na ng, kumbaga, nararamdaman na kakaiba, kumbaga, sundin mo yon. Kasi may mga tao dito na parang susubukan talagang lokohin ka. Additional messages about sa love life. About sa love life, guys. So there is a Nine of Cups with an offer, proposal, engagement. Na pagdating sa love life, there's a Tower moment for major changes. Malaking pagbabago magaganap sa love life mo dito, no? Magdadala sa'yo ng higher level commitment. There's a Hermit card. Spiritual enlightenment. Na may mga bagay na magliliwanag, may mga bagay na unti-unti matutuklasan pagdating sa buhay pag-ibig. Pagdating naman tayo sa health, Sa health mo, there's a Five of Wands, no? Mayroon talaga nagbibigay komplikasyon, nagbibigay ng pasakit, stress, and there's a Death card. Kailangan mo na tapusin yan, no? Para hindi ka na nai-stress sa mga yan. There's a Death card for a transformation. And this is something, the Sun card, no? Maliwanagan ka na. Sinasabi dito na magiging maganda ng kalusugan mo, iwasan mo yung mga tao magsisilbi ng argumento, no? What is additional messages with an angel spirit for a yin and yang oracle card? Represent with triggers, no? Kumbaga may mga talaga nagbibigay komplikasyon dito sa eksena mo. And there's an Ace of Earth, no? Taurus, Virgo, Capricorn. May kinalaman ka sa Taurus, Virgo, Capricorn. And this is something seed, no? Kung ano man yung mga bagay na itinanim mo, siya nga anin mo. And sinasabi dito, hanggat maaga pa lang magpunla ka na magpunla, no? Mag-ipon ka na mag-ipon. Magtabi ka na magtabi. Dahil pagdating ng araw ng pagyabong, ito na, no? Lalago na, lalakas na yan. And there's a third eye, clarity. Bibigyan kang kaliwanagan sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo. But there's a something instinct and visions, no? What is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent express your individuality, no? Allow your true self to shine because you're awesome, no? Ipakita mo sa sarili mo kung sino ka talaga, kung anong katangian, kakayanan ng meron ka, no? Kung anong personalities, anong bagay na maitutulong mo, ipakita mo. And there's an affirmation, no? Kailangan lagi kang positibo sa lahat ng iisipin mo, sa lahat ng gagawin mo, para ma-attract mo yung positive outcome. So let's see. What is additional messages with an angel spirit? For synchronicities. For synchronicities represent with the world. No, meron talagang trouble, guys, no? And this is something persistent, no? Kailangan, hindi pwedeng pabago-bago, paiba-iba. Kailangan consistent ka sa ginagawa mo. Tuloy-tuloy. And this is something beauty. Gaganda ang ikot ng kapalaran sa'yo or gaganda yung sitwasyon mo, no? Bonus na dito kung maganda ka, kung gwapo ka. So let's see what is additional messages with the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And there's an insecurities and self-esteem, no? Alisin mo yung insecurities mo sa sarili mo, no? Na, kumbaga, nawawalan ka ng kumpiyansa, na nawawalan ka ng lakas ng loob, no? Iwasan mo yan. And this is something party. Have fun. Enjoyin mo lang yung ginagawa mo. Enjoyin mo lang yung sitwasyon mo. Let's see what is Archangel, ay, what is the chakra messages muna. <clears throat> For the chakra messages represent what? Growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion dito, guys.
Let's see. And this is something mysticism, misteryoso. No, marami pang mysterious dyan sa eksena mo. May mga bagay na matutuklasan mo, may mga bagay na malalaman mo na. And explore your options, no? Nasa sa'yo yan. Kailangan na piliin mo yung bagay na makakatulong sa'yo, no? Kailangan na alam mo yung magiging disadvantage at advantage ng bawat situation or bawat action na gagawin mo and decisions. And this is your life purpose, no? Makikita mo talaga dito kung ano yung purpose mo sa buhay. Malalaman mo kung anong kahalagahan ng bawat pinapakita sa'yo at binabahagi sa'yo ng ating mga gabay. What is the Romance Angel represent what? <clears throat> For our Romance Angels, represent with a playfulness. So, kailangan laruin mo, harutin mo, no? Ipakita mo yung something na kaya mo pang ilabas sa sarili mo, 'di ba? Kumbaga, kumawala ka sa comfort zone mo. And it's safe for you to love. No? Safe, kumbaga, pag ikaw nagmamahal, no? Safe ka naman daw. Iba pa rin yung nagagawa ng pag-ibig, no? Let's see what is the angel's answer. Peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaan solution dito. So, ibig sabihin, lahat ng mga problema, lahat ng mga pinagdadaanan mo dito, unti-unti nang mapapawi, unti-unti nang matatapos, no? Let's see, additional messages. And there's a look for a sign, no? Dito ipapakita lahat ng mga signo, senyales, paalala, no, ng ating mga gabay. No, ipapakita to with an angel's number, sa dreams mo, sa intuitions mo. Let's see what is additional messages. And this is something taking action. Kailangan mo lang kumilos, gumalaw, at magdesisyon. So let's see guys now, what is additional messages with an angel spirit? Additional messages tayo with an angel spirit. Let's see. And there's something guys with a surrender to the sweetness, no? Kumbaga, make love to life. No, mahalin mo yung buhay na ipinagkaloob sa'yo. Mahalin mo yung sitwasyon na kinagagalawan mo, kinagagalawan mo, or kinagisnan mo. No? And this is something guys with a I remember. Soul plan. No? A fated life and destiny life. No? Sinasabi dito, pinapakita at binabahagi sa'yo dito na kailangan mong matuto at kailangan mong tanggapin na lahat ng mga bagay na to ay parte ng buhay na tatahakin mo. No? Ibig sabihin, hindi ka pa isinilang. No? Hindi ka pa nagagawa sa mundong ibabaw, nakaplano na at maaaring nasa kapalaran na talaga yung mangyayari sa'yo. Kumbaga, nasa propesiya na siya. What is additional messages? And this is something friendship. Some of you guys, no, malaking factor dito yung friendship. No, I don't know kung it's a part of disaster or destruction or rebuilding, no?
Kumbaga, parte ba siya ng ikasisira, parte ba siya ng ikabubuo mo? And there's a denial, no? I-acknowledge mo yung fear, replace mo yung awareness, so hindi sa natatakot ka. Nagkakaroon ka ng pangamba na baka ganito, baka ganyan, no? Iyon ang alisin mo, yung doubt mo and fear mo sa isang situation. And there's an abundance, no? Magkakaroon ka ng kasaganahan dito na walang humpay. Let's see what is additional messages with an angel spirit. <clears throat> And there's something expansion, no? Magkakaroon ka na mas malawak pa na sitwasyon, magiging maganda pa ang buhay na meron ka, mapapalawig mo pa ang relasyon na meron ka, ang iyong finances, and this something's confident. Kailangan mo lang lakasan ng loob mo, maging matapang ka. Hindi pwedeng duwag ka dito, hindi pwedeng pabago-bago ng gusto mong gawin. Let's see what is Archangel Michael messages. And there's a laughter. No, laughter is the best medicine dito. Ibig sabihin dito, guys, no, maging masaya ka sa lahat ng eksena. Sa lahat ng ginagawa mo, kailangan enjoyin mo. 'Di ba? Iwasan mo mag-isip ng mga negatibo. The more kasi na iniisip mo yun, the more ka parang nagkakaroon ka ng, kumbaga, anxieties, sleepless nights, no? Alagaan mo yung mental health mo. And there's a children's, guys. So some of you may mga anak na, no? Ito yung talaga yung life purpose mo. And this is something counseling. Makinig ka something advices, no? Meron kang mga gabay, meron taong tumutulong sa iyo, there's a guidance and guardians. What is additional messages with an energy? Represent what? And there's a happy family. Magiging masaya talaga ang pamilya mo dito. And there's a cornucopia. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito, guys, ha. May nagsisilbing liwanag dito sa akin at because there's something rainbow. Ibig sabihin, magkakaroon ng kaliwanagan sa lahat ng aspeto ng buhay mo. And women holding a coin, some of you guys, no? Magaling ka maghumawak ng pera if you were a woman. If you were a man, yung person mo marunong humawak ng pera. For Monthology represent, bring lang this situation. Na mahalin mo talaga yung sitwasyon na kinagagalawan mo. Sa bawat eksena, bawat mga problema, bawat mga suliranin na pinagdadaanan mo, mahalin mo yan kasi may aral dyan, may mga bagay na kailangang matutunan. And a time for healing. No? Kumbaga itong panahon na to at pagkakataon na para hilumin lahat ng mga sugat na naiwan sa iyong bakas. Let's see. What is the Jesus loving quote said? I will not leave you comfortless.
I will not leave you comfortless, I will come to you. So see, hindi ka iiwan ng ating Panginoon na luhaan, na kumbaga, nandiyan ka sa sitwasyon ng parang puro problema, puro sakuna, puro sakit ng ulo, puro, alam mo yung parang down na down na, no, hindi ka niya iiwan dyan. No, gagawa ng paraan ng ating Panginoon, no, ng instrumento para tulungan ka. No, kaya nga may tinatawag na tayo ng God will provide, di ba? Kumbaga, hindi mo pa hinihingi, ipinagkakaloob niya na sa'yo. Di ba? What is the angel's number represent what? 0606 represent a commitment. See? Pagdating sa mga bagay, kailangan mag-commit ka. No? Kailangan tumutok ka, mahalin mo, tanggapin mo, apply honesty and light daily is a fast track to creating something meaningful and meaningful life. It's how you find solution and comfort, release worries by speaking to your truth and expressing emotion regularly, open up for the best is yet to come. So see, kumbaga, kung alam mong may mga bagay na hindi mo maintindihan, may mga bagay na hindi mo alam, kailangan mong humingi ng tulong at humingi ng knowledge sa iba, no? Hindi mo kailangan sarilihin, no? Kailangan mong i-express yung emotions mo para nang sa ganun, lumuwag yung nararamdaman mo at madagdagan yung kaisipan mo sa lahat ng mga bagay-bagay. Parang unti-unti mo matatauhan na lahat ng mga bagay nito, there's something purpose, no? May instrument ang ating Panginoon para malaman yung kahalagahan ng bawat isa. So let's see what is the messages of life. Represent what? The inner soul, the inner sense, no? Today, as I quiet the noise of my mind, I become aware of the voice of my heart. I listen closely to the inner voice. I trust myself and develop confident in my intuition. My inner truth is divine truth. I allow it to influence and guide me every day. So see, kumbaga alam mo may gabay ka eh. Alam mo mayroong tumutulong sa'yo at meron sa'yong gumagabay, no, sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo, saang dako man to na sitwasyon. So sinasabi sa'yo dito, kumbaga tanggapin mo yan, unawain mo yan, buksan mo ang isip mo sa lahat ng mga bagay-bagay na makakatulong sa'yo. No, kahit na mahirap, tanggapin mo, kahit na alam mong hindi ka sigurado sa sitwasyon na yun, kailangan mong lumaban. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo at kailangan mo magtiwala sa mga gabay na tumutulong sa'yo. So guys, this is the weekly gabay for the month of March 22 hanggang March 28 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat. And see you in the next video. Bye-bye and babush!